Yan.
Likod, likod.
Ayan, oo.
Oh, detain eh.
Para may
Uy, kunin mo na yung sa'yo. Ayaw mo pa makulong.
Mamaya ako na sa
Meron, ano meron?
2x2.
Sa script?
Oh, Samonte at Jacobe laban kay Kidlat at Teban.
Suntukan.
Oh, suntukan.
Oo nga, yun ang pinakamalaki.
Suntukan.
Wala daw baril yung mga polis, si Jacobe at Samonte.
Oh.
Pero mapapatumba ni Jacobe at Samonte si Kidlat at Teban. Kukunin ni Samonte yung baril niya sa sahig at tututukan ng dalawang Tondo Boys. Tapusin na natin to. Dinuraan ni Kidlat at Teban. <laughs> Dinuraan, no?
Dinuraan.
At Jacobe.
Probinsyano. Nahihiya ako sa mga kasamahan ko. Kasi ikaw lang mabubutas dun eh.
Pilay ka.
Pilay ako eh. Ginagawa ko, tinitiis ko talaga. Tangina, tinatapa ko talaga pag action. Kala mo totoo. Kala mo, hindi lang sakit oh. Pagtapos, oh, cut! Yung tinapak mo, yung pinilit mong gano'n. Yung pag gano'n mo pa yung,
Hindi pala acting yung pre. Totoo pala yun.
Sakit eh. Hindi ka pwedeng ano eh, master ko na yun, reaction na gano'n. Ganun ang sakit.
Yung nakaraan, di ba? Yung
Kunyari galit ka na lang sa binabaril mo.
Pre, yung nauubo na ako.
Oo.
Nasasabog na yung mukha ko nun eh.
Tara na, baka may mga customer na ron. Baka naipon na yung mga ibabag natin doon.
2, 1, action!
Basta ako, kinakabahan lang. Paano pag tinamaan si Bochok? Sino bubuhat sa kanya? Hindi tayo makakadiskarte rito. Mukhang doon tayo sa korte talaga makakaporma. Buboy. Pero masyado silang marami. Basta lituin lang natin sila, hindi tayo mapapatay lahat. Huwag ka mag-alala, boy. Patay ka na ngayon.
Gago. Kosa.
Lahat ng
Rancho.
Pusa na, no?
Love with you. Tingin. Mamaga pa ako.
Bihira nakakaligtas sa ganyan.
Gagi.
Lalabasan ng pari yan.
Hindi, may nakatali kasi dito eh.
Alisin mo na.
Hindi, hindi connected, hindi connected yan.
Hindi, pwede yun. Naiipit yung dugo.
Ano nakatali?
Hindi, dapat, ano yan, pare, mawawala yung blood flow dyan. Hindi mamamagang ganun yan.
Hindi siya maga, manas siya.
Tanggalin ko lang.
Buntis yata.
Gantuin mo, gantuin mo. Pagka lumubog, manas.
Pindutin
Pindutin mo ng ano, tapos Madiin, tapos tanggalin mo.
Madiin, madiin, madiin. Nako! Yan na! Sinasabi ko na kanina pa eh.
Talaga.
Maga,
Hindi naipit eh.
Patay.
Wala, hindi naman nakaka...
Yan pa naman signal light mo. Paa. Oh! Maga.
Maga.
Oh,
Hindi ka mamamatay dito sa sakit mo, sa anxiety ka mamamatay dito. Kakaisip mo
Ihi lang ako, ma.
Ganda na ihi na sa kaba.
Hindi, ano? Ano to, bandage?
Gagi. Ay, Eh, ano mo nga, konti.
Ay, gagi.
Baba mo.
Namamaga.
Ano?
Ay, wala na, oh. Wala na akong maramdaman sa kabilang paa ko.